Yo, what's up mga parekoy? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung paano namin ina-adjustan yung ating tappet clearance ng mga makina sa ating rocker arm. So sa bawat clearance ng ating rocker arm mga parekoy ay mayroon itong setting. Uh, dito natin makikita sa ating tinatawag na ating feeler gauge. So magdedepende yan sa nakaset sa ating makina sa ating manual mga parekoy. So etong pag-a-adjust natin ng tappet clearance mga parekoy ay ginagawa natin ito pag mayroon tayong narinig na lagapak na andar ng ating mga makina o di kaya may narinig tayong hindi pangkaraniwang tunog nito. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So eto na nga mga parekoy, sisimulan na natin ang bakbakan sa ating generator number two. So eto yun siya, hindi nakagamit. So kapag makina ang pinag-uusapan natin mga parekoy, at kapag mag-adjust tayo ng clearance ay dalawa lang naman ang posibleng mali ng ating clearance dito. So yung una ay ang sobrahan ng higpit at yung isa naman ay ang nasubrahan sa luwang. So ang mangyayari mga parekoy, pag nasubrahan ng higpit yung ating tappet clearance dito ay hindi magfo-fully close yung ating valve. So ibig sabihin, uh, hindi talaga mag-totally nagsasarado yung valve dito at maaaring may singaw. So kapag nasobrahan naman ng luwang mga parekoy ay magde-delay siya sa pag-open ng ating valve seat dahil nga masyadong mataas yung clearance dito. So yan yung ating pag-uusapan natin ngayon at syempre bubuksan muna natin yung ating mga valve covers mga parekoy.
A few moments later.
So yung pag-adjust ng ating tappet clearance mga parekoy ay mangyayari mismo sa dulo ng ating rocker arm at sa dulo ng ating valve seat mga parekoy. So dyan mismo siya. So bago natin adjustan yung ating clearance mga parekoy or yung pagre-retime. So sa amin sa barko tinatawag itong retime kasi nga magkakaroon ulit tayo ng retiming ng ating rocker arm mga parekoy sa kanyang pagbukas at sa kanyang pagsarado. So ayan, unang ginagawa dito ay itatap mo siya sa kanyang cylinder kung saan ito ay nakatap dead center. So dito yung tap namin na numero ay nakatuon dito sa cylinder na ito. So eto na parekoy at a-adjust na natin ulit yung ating rocker arm. So yung diskarte dito mga parekoy ay bubuksan mo yung ating lock nut para ma-adjust natin yung ating adjusting screw. So yung paghihigpit dito mga parekoy ay dapat sabayan mo rin ng paggalaw ng iyong feeler gauge na insaktong-insakto lang talaga na siya ay makalusot. So ngayon hinahanap namin yung kanyang clearance. So pwedeng higpitan o di kayo yung luwagan.
So ayan yung paglusot dito mga parekoy ay dapat lang na mayroon siyang konting pitik mga parekoy. So hindi masyadong mahigpit at hindi rin masyadong maluwang. So ganyan magre-retime ng ating rocker arm sa kanyang clearance mga parekoy. At syempre mga parekoy, pag nahanap mo na yung tamang setting niya na hindi siya masyadong mahigpit at maluwang, ay pwede mo nang higpitan ulit ang kanyang lock nut para hindi naman ito magalaw ng ating vibration mga parekoy. So ayan, isang testing pa, kung makikita nyo ay tamang-tama lang talaga na siya ay makalusot sa ating clearance. So ngayon ay subukan nating sukatin yung ating tappet clearance sa ating intake valve. So ayan, makikita nyo na tamang-tama lang na nakalusot siya at mapapansin nyo na may konting pitik din. So ngayon mga parekoy, bago natin ilipat yung pag-a-adjust natin ay kailangan muna natin itong itap kung anong cylinder ba yung kailangan nating sukatin. So ngayon makikita nyo nakatap siya sa two or di kaya sa five. So ngayon ay pupuntahan natin yung cylinder kung saan tayo nagtap mga parekoy. Since meron na kayong idea kung paano magkuha ng clearance mga parekoy, ay sa puntong ito ay pagmasdan nyo na lang kung ano nga ba yung mahigpit at saka sa maluwang mga parekoy. So sa bawat clearance nito mga parekoy ay dapat lang tayong magkaroon ng kalimitan na hindi masyadong mahigpit at saka hindi masyadong maluwang para naman bumalik sa tamang andar at timing yung pagbukas ng ating mga barbula mga parekoy. Yung etong mahaba, yung ating exhaust valve, at saka yung maliit naman na rocker arm, yan yung ating intake valve mga parekoy. So ngayon napansin natin kanina na paglusot sa ating intake valve ay masyadong maluwang, kung kaya ngayon ay kailangan natin itong higpitan mga parekoy. So para mahigpitan ito mga parekoy, katulad ng diskarte kanina ay dapat mo munang luwagan yung ating lock nut para yun naman maigalaw mo yung ating adjusting screw mga parekoy. So diskarte dito ay ilalagay mo muna yung ating feeler gauge para naman mahawakan mo o di kaya maitulak mo kung siya ba ay naitama na. So ganyan, tulak-tulak mo ng pakonti-konti saka sabay mong higpitan yung kanyang adjusting screw. At kapag makuha mo na yung tamang higpit nito mga parekoy ay pwede mo na ulit na isarado yung ating lock nut mga parekoy. Para naman hindi ito magalaw kapag naandar na ito sa kanyang uh, tinatawag natin na vibration mga parekoy. At basically mga parekoy, yung pag-adjust natin ng tappet clearance ay mayroon tayong sinusunod dito na tinatawag natin na firing order. So magdidepende yan kung ano yung nakaset sa ating manual kung ano nga ba yung firing order sa bawat makina natin. Kasi yung mga makina parekoy ay hindi magkatulad yung firing order niyan kahit magkapareho sila ng bilang ng ating cylinder. So ngayon ay susubukan nating andarin mga parekoy para naman makita nyo ang kanyang pinagbago.
Since na-adjust naman natin yung ating tappet clearance kanina mga parekoy, ay syempre mag-i-expect na tayo ngayon na mas malinaw na takbo ng ating mga makina. So dito wala na tayong maririnig na mga lagapak at di pangkaraniwang tunog ng ating makina mga parekoy. Ngayong nakita na natin mga parekoy na okay naman yung takbo niya at bumalik na siya sa tamang timing, ay pwede na natin itong patayin at ibalik yung ating mga rocker arms cover mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa pag-a-adjust natin ng ating tappet clearance mga parekoy para naman magkaroon ng timing yung ating makina at hindi magkaroon ng ingay. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga parekoy.